Ay, magandang araw po sa inyo mga kababayan, mga kamunti, mga kaibigan, mga kapatid. No, ito tatalakayin muli natin ang request ng isang kapatid sa isang uh, kapatid sa Iglesia ni Cristo. Ngayon ating sinaliksik muli ang misteryong lugar na binili ng Iglesia ni Cristo o Ghost Town sa Amerika. Binili ng Iglesia ni Cristo, no? Ngayon nagtatalakay po tayo ng iba't ibang talakayan, mga history, story, mga, ka, mga kakaiba, mga lugar ng mga Asian Times. Ngayon po, isa sa mga napili muli natin na topic ay ang tungkol sa Iglesia ni Cristo. Alam mo, nabili pala ng I N C noon pa sa mga sabi niya, sa mga nagsasabi ng Iglesia ni Cristo daw ay corrupt, may corrupt. Nagkakamali po kayo. Dahil sa ating sa aking batay sa pagre-research, wala naman ako nakitang corrupt na tumutulong sa buong mundo at naglilingap, di ba? Wala naman ako nakita sigurong corrupt na isang organisasyon o isang maski maging maging politiko man na naglilingap ng libre, di ba? Walang bayad yung mga pinamimigay nila mga bigas, di ba? Ngayon, ah, uh, isa pang nasasabi sa akin na kung sila daw talaga ay peke, eh para sa akin hindi, tunay. Bakit? Meron ba naman peke na ah, inaasikaso ng Diyos? Hindi, ito lang sa akin ha, real talk lang tayo ha. Ang Iglesia ni Cristo, kitang-kita naman natin na talagang inaasikaso ng Panginoon Diyos. Bakit? Tignan mo, saan ka nakakita ng isang relihiyon na, na hindi nabigo kailanman? Hindi nabigo ang Iglesia ni Cristo. Lahat ng kanilang pinlano na mga ganda para sa buong mundo, sa mga tao, lalo sa Pilipinas, ay napapabuti at natutupad ito. Pag nagplano ang Iglesia ni Cristo, ano man, hindi siya nabibigo. Bakit? Dahil may Diyos eh. Yun, yun nakikita ko sa kanila. Diba? Isipin mo, example na lang. Ha? Itong ghost town na to, binili ng Iglesia ni Cristo. Napakamahal na ito. Milyon-milyon sa ating pera to. Kung, kung sasabihin ni, ano, pangalan nun, ano, Minolestia, ang pangalan ng lalaki niyo, Minolestia ba pangalan nun? Min, Mino, Minolestia ba pangalan nun? Mino, Minorcha? Si Minorcha. Hoy, Minorcha. Ha? Yung sinasabi mo si Ka Eduardo Manalo na na kumikita sa eleksyon, baka nananaginip ka ng gising. Ha? Itong si Minolestia na to eh. Ano to eh? Ah, uh, adon. Wala sa sarili, sina, wala sa sarili to eh. Nasa akin lang, wala sa sarili to. Bakit? Kung sabi niya ng Panginoon Diyos, kung sabi ng Panginoon Diyos ha, nung, nung sa Bible, paano mo malalaman ang Panginoon Diyos na totoo? Tignan mo yung mga kapaligiran, tanungin mo mga ibon, tanungin mo, tumingin ka sa kalawakan. Sila magsisinsay sa'yo na totoo ang Panginoon Diyos. Ano ibig sabihin nun? Hindi mo naman sila kakausapin eh, na oy, ano nga ba, totoo pala ang Diyos? Hindi. Sa pamamagitan ng mga hayop na sa paligid buong kalawakan, mauunawaan mo sino may gawa niyan. Bakit ganyan? Ba't ganyan paagawa? Makakagawa ba ang isang tao ng isang ibon? Sige nga, hanggang ngayon, modern na tayo, wala, wala akong nakita na balita na agawa ng isang hayop.
Di ba? Wala ako nakitang tao na bumuhay ng hayop. Patay na bumuhay. Wala ako nakita maliban sa mga propeta at sa mga Pang- Panginoong Kristo. At maliban sa kapangyarihan ng Panginoon Diyos. Ano ibig kong sabihin? Ano ibig kong sabihin? Maging ang I N C man, ha? Tatanungin mo, may korap ba ang uh, iglesia? Paano makikita ang tunay na aral? Hindi lang bas, hindi, ibukod mo yung aral. Sa aral kasi wala nang, wala nang, wala nang ano eh, wala nang pagtatalo eh. Talagang aral talaga sakto eh. Di ba? Paano makikita? Tulad ng nangyari. Tignan mo mga ibon, tignan mo mga mga hangin, tignan mo ang kalawakan, makikita mo ang Panginoon Diyos. Eh tignan mo ang Iglesia ni Cristo. Ano makikita mo? Ano makikita mo sa Iglesia ni Cristo? Walang korap. Paano malaman na walang korap? Tignan mo yung mga sa paligid. Tignan mo yung magagawa. Tignan mo yung layunin. Tignan mo yung plano. Hindi nabibigo. Tignan mo yung mga binili, mga pinatayo. Ito ba masasabi ni Minolestia? Sino ba? Minorcha? Minorcha ata yun eh. Di ba? Ito ba, ito ba inano ni Minolestia na ito ba ay corrupt? Sige nga. Baka imagination lang, guni-guni lang. Di ba? Kasi tignan mo. Ito, ghost town, misteryosong lugar binili ng Iglesia ni Cristo. Di ba? O mas maganda nga panoorin natin para malaman. Ma, eh, nakalimutan yata nito ni ano eh. Nakalimutan yata ito ni... Dali ah. Nakalimutan yata ito ni ano eh. Ni Minolestia eh. Di ba? O, ito, panoorin natin. O. Dali. Ah. Alam nyo mga kapatid, ito, panoorin nyo.
Ngayon pong gabi, isa pong eksklusibong sulyap ng isang misteryosong lugar ang hatid namin sa inyo. Ito po ang bayan sa Amerika na ngayon po ay pagmamayari na ng Iglesia ni Cristo. News of Iglesia ni Cristo's purchase of a whole town in rural South Dakota has triggered so much curiosity, especially because the church itself has not issued any official statement about it. North America Bureau Chief Nadia Trinidad nasa South Dakota. Here's that story.
Once there were booze and brawls at this saloon. There was a time prisoners occupied this jail, and at one point the gas station was open for business and there was pop in its vending machine. Once there was a town called Scenic. Today, this old remnant of the Wild West belongs to the Iglesia Ni Cristo, and the few who visit the ghost town in South Dakota are not happy.
My mixed feelings are it's a the Church of Christ bought it, and uh, there's a lot of history here.
And what do they know about it?
Dan Carr works for the Scenic Township. He helps maintain the garage that houses their two fire trucks. When representatives of the Iglesia Ni Cristo bought all forty-six acres of Scenic from rancher Twyla Merrill for seven hundred ninety-nine thousand dollars, they paid him extra to look after the place.
It don't matter how I feel because they come up with the money and bought it.
The I N C is tight-lipped on the matter. A spokesman from their office in Daly City, California, says they will only release a statement once they get a go signal from the Central Church in Manila.
Tignan mo, nabili ng Iglesia ni Cristo isang misteryosong ghost town sa Amerika. Malaki-laki din to. Nabili ng ganong halagang presyo. Milyong halaga yun. Sige nga, etong si Minolestia eh, si Minorcha. Di ba? Sige nga, sabihin mo sa akin ngayon na si Ka Eduardo eh, ah, puro pera lang. Sige nga. Imagine, walang ibang ginagawa si Ka Eduardo kundi mangasiwa, pangalagaan ng Iglesia ni Cristo, pangasiwaan ang lahat ng lugar sa buong mundo. Sa, eh, eh, ikaw nga lang may ano eh, minolestya eh. Diyan ka lang sa bahay mo, hindi lumalabas, busy-busy ka na eh. Busy-busy ka na sa paninira sa Iglesia ni Cristo eh. Wala ka ng time sa sarili mo eh. Diba? Wala kang time ata mamasyal eh. Diyan lang na na. Eh yung pa kayang pangasiwaan mo ang buong iglesia sa buong mundo. Sige nga, yung mayor nga lang, pinangangasiwaan niya ang lugar niya doon sa lungsod niya. Hindi na siya makaundogaga sa kabisihan. Hindi mo na siya may appointment pa kailangan kung tatawagan mo siya. Bakit? Kasi nga, hindi mo siya pwedeng makausap sa ordinaryong araw, sa oras. Bakit? Busy-busy na yung tao. Mayor lang yun sa isang lungsod, ha? What if pa kaya buong mundo sa Iglesia ni Cristo pangasiwaan mo? Uy, ang Iglesia ni Cristo hindi lang sa isang lungsod. Alam mo yan, sa buong mundo, sa buong Pilipinas. Napakarami. Pangangasawaan mo, pangangalagaan mo. Sige nga, mag-isip-isip nga, mag-isip-isip nga yung mga tumiti, tumitira dyan. Sige nga. Sabi eh, puro pera-pera daw. Sabi, may, may, natuwa pa nga ako eh. May nagsabi pa na ang Ka Eduardo daw at ang iba daw, pamolmol lang. Bakit? Nakita nyo sa mall? Nakita nyo sa mall? Ha? Wala nga oras yung tao eh. Ako nga lang vlogger, wala akong oras mag-mall eh. Sa kabisihan ko eh. Ha? Si Ka Eduardo pa, ano gagawin nun sa mall? Sige nga, mambibintang kayo. Diba? Patunayan nyo yan. Oh, eto siya sabi ko sa inyo, nabili ng Iglesia ni Cristo ang South Dakota Scenic. Scenic. Diba? Talagang makikita mo rito, pinagtatagumpay ang Iglesia ni Cristo, hindi lang sa kabuuan, maging ang mga member nito at maging sa individual sa buong mundo pa. Lahat ng plano, lahat ng adikain, pinagtatagumpay ang Iglesia ni Cristo. Wala akong natatandaan o nabalitaan man o kahit saan mang hindi pa ako Nakikinig ako sa Iglesia ni Cristo, wala ako nabalitaan ng Iglesia ni Cristo na bigo. Totoo yan. Sabi nila, ah, si Marcoleta, mabibigo yan. Hindi mananalo yan. Ha, bakit? Ang baba ng survey eh. Saka ano yan? Tignan mo, ano nangyari? Ano nangyari kay Marcoleta? Pang-anim pa. Hindi makapaniwala yung media practitioner ata yun eh. Hindi makapaniwala. Paano nanalo isang Marcoleta? Bagsak sa survey. Ha? Paano nanalo to? O, isa lang ibig sabihin nito, hindi pinabayaan ng Diyos ang Iglesia ni Cristo at andun si Marcoleta, Iglesia ni Cristo, hindi siya pinabayaan. Ito lang. Kung et, ang Iglesia ni Cristo ay hindi tunay, ha? Kung hindi tunay ang Iglesia ni Cristo, ito hamon ko. Padibati-bati pa eh. Isang galing-galing magdebate oh. Kala mo kung sino eh. Eh, sino sila? Ah, one, this, this is ito ngayon. Kala mo kung sino eh. Di ba? Wala yan. Wala yan. <laughs> Tignan mo yung views. Hindi uma, yung views niya, hindi umabot ng thirty thousand. Eh ako, nagpa five million views. Sige nga. Oh, sino pinag... Ay, nako. Di ba? Sa kanya, yabang-yabang. Debate-debate pa. Ilan lang nanonood. Kapwa, kapwa pastor, kapwa mangangaral. Di ba? Eh, ito, million views. Minsan, nagmi-million views pa ito sa Facebook, sa mga, sa iba't ibang social media platform. Oh. Di ba? Nangangano kayo. Eh, nga, ako, ito nga, ito, ang ibig ko sabihin, ang Iglesia ni Cristo, hindi nagta, hindi, hindi nabigo, nagtatagumpay lagi. Si Marcoleta nanalo. Sino nga? Sino mag-aakalang isang Marcoleta na first time, dark horse kung tawagin eh, biglang nanalo. Sige nga. Oh, di ba? Oh, at hindi lang yan. Kung talagang kurap ang Iglesia ni Cristo, ba't nakakapaglingap sila? Sige nga, hindi lang sa Pilipinas. May naka, may nakasalubong ako eh. Dati, habang naglilingap ang Iglesia ni Cristo, nandun din ako eh. Dati yun. Tinanong ko yung isang tao na bakit daw ang, bakit sabi, tinanong ko bakit daw ang Iglesia ni Cristo namimigay ng isang kilong bigas lang, tapos mga tatlong, tatlong latang sardinas, tapos apat na noodles. Bay, sabi ko, unang sagot ko, aba, yung apat na sardinas na yan, kung araw-araw ka sardinas, walang-wala ka sa buhay mo, malaking salba yan, pati may bigas ka. Kung dalawa lang kayong pamilya mo, anak mo, pati noodles, lagyan mo malunggay, lagyan mo sayote, okay, lagyan mo ng anuman, okay na. Lagyan mo ng konting sili, okay na. Pagkain na, biyaya na. O, sa, eh, huwag ka maghanap, sabi ko. Bakit? Saka ginagawa ng Iglesia ni Cristo yan, hindi lang dyan sa lugar na sa covered court na nakita mo, sa buong mundo yan. Ha? Africa, naglingap ang Iglesia ni Cristo. Oy, take note, Africa hindi bansa, kontinente ang Africa. Naglingap ang Iglesia ni Cristo dyan. Ngayon, sasabihin niya ni, ni Minolestia, sasabihin ni Minolestia ngayon na ang Iglesia ni Cristo corrupt, Iglesia ni Cristo pera-pera. Ha? Sige nga. Sabi niya, nakikita sa gawa.
Ang isang bagay na huhusgahan mo dapat makikita mo sa gawa. Walang pinagkaiba sa mag-asawa, magjowa, na mahal ko, mahal namin ang isa't isa pero hindi makikita sa gawa. Kaya nga sa Biblia, importante ang gawa eh. Aanuin mo ang pananampalataya na walang gawa. Sige nga. O, tignan mo ang Iglesia ni Cristo. Di ba? Hindi lang salita, kundi gawa. Di ba? Eto si Minonestia, ngawa. Di ba? O, ito, pakinggan mo pa to. Pakinggan nyo pa to, ha? Pakinggan nyo pa to. Ha? Ah, lingap sa Afrika. Panoorin nyo.
Sa serye ng pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa pamagitan ng Lingap sa Mamamayan ang isinagawa para sa mahihirap na residente ng Ladybrand at Manyatseng sa South Africa. Sinubaybayan ito ng ating correspondent na si Zach Mahanetsa.
It takes a single gesture of kindness to bring hope to the people that have already lost hope. Today, Iglesia Ni Cristo Church of Christ has reached out through the program launched by the church administration to give out the food parcels to two thousand loved ones here in Ladybrand, South Africa.
You will notice that there is a high rate of unemployment and opportunities when it comes to livelihood, and also when it comes to the struggle of survival is very limited.
I am here today to get food parcels. When I get at my home, I get empty table. I feel like crying. I mention the name of Lord. Oh God, give me the food to eat today because we are hungry.
In a place where economic suffering has always been a major problem, activities like the Care for Humanity greatly help in alleviating the burden, even for just a day.
O, ito nga mga kaibigan. Ito nga mga kaibigan, ha? O, mga kapatid, kitang-kita naman po na naglilingap ang Iglesia ni Cristo. Hindi lang, kita nyo, may namin natutulungan. At hindi lang tulong. Hindi naman talaga yung lingap na yun eh. Ang, ang, ang lingap kasi sa mga, mga mabigas, hindi lang mga sardinas yung nakikita nyo eh. Ano lang yun eh. Isang lugar lang yung nakita nyo eh. Ang pinamimigay minsan, mga damit, mga pangangailangan, mga mamahaling imported minsan ng mga dilata. Yung nakikita ko eh. Oh, may magazine ng, yun ang importante doon eh, yung magazine, yung ano, yung magazine, yung pasugo nila. Yung importante doon, salita ng Diyos, yung importante doon. Subukan mo minsan, mas mahalaga ang salita ng Diyos, sabi niya ng Panginoong Jesucristo eh. Di ba? Hindi lang tinap, hindi lang sa tinapay nabubusog ang tao, kundi sa mga salita ng Diyos na bawat lumalabas sa kanya. Di ba? Yun lang yun eh. O ito, tuloy pa natin, ha? Tuloy pa natin.
And surely it rekindles hope in the hearts of people from the Ladybrand community.
I am so glad because today my children is going to eat, my husband is going to eat. When we go to bed, our stomach is full.
It makes me feel like um, God is there, God exists.
I feel very good in my heart because I like God.
It's not only the receivers who felt joy in participating in the Care for Humanity activity, but the givers as well, because they know that once again, they were able to help their fellow men and in turn fulfill God's teaching about helping their neighbors.
The Lord bless this church so he can continue and give the others.
Another day full of love and care. Another day full of hope. Another day of glorifying God's words. Reporting from Ladybrand, South Africa, I'm Brother Tsatsinyani Mahaneta for Worldwide Care for Humanity Special Coverage.
O, kita nyo, napakalinaw po, di ba? O, sige nga. Dito nakausap ko dati na, sabi ko nga, yung mga naglilingap, nakikita ko sila, masasaya. Yung iba, binabati ko siya. Iba, iba talaga, masasaya, kahit ganito. Ang sabi niya, may nakausap niya ako eh, ang importante yung salita ng Diyos, hindi yung pagkain. Di ba? O ito, yung South Dakota nga. Ha? Yung South Dakota. Ituloy natin sa South Dakota. Ha? Pakinggan nyo.
Misteryong bumabalot sa Iglesia ni Cristo at ang kanilang pagbili ng malaking lupa sa South Dakota. The Iglesia ni Cristo Church now owns the town of Scenic, South Dakota, after purchasing the forty-six acre property for over seven hundred thousand dollars. According to reports from C N B C, seventy-four-year-old Twila Merrill, a rancher, put the property up for sale two years ago after her health deteriorated due to cancer for three million dollars. She dropped the price in July to the purchase price of the church. Iglesia ni Cristo has been tight-lipped about their new purchase, and what they will do with the town remains a mystery.
Ito mo. Talagang misteryoso tong taon na to na nabili talaga ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Tapos sasabihin ng isang ano dyan, etong kasing taon na to, noon, July two thousand, July, July, July two thousand eleven, na twelve hectare ang bayan. Laki nito. Isang lugar na maganda dati na ibinibenta na ngayon na halagang seven hundred ninety-nine thousand dollars. Milyon pera to. Kasama ang Longhorn Saloon. May mga Longhorn Saloon doon. Dati itong Wild West, no? Dance hall, bank, uh, bunkhouse, museo, at dalawang tindahan, at iba pang marami pang mga iba doon, mga depot, depot ng tren, no? Noong Agosto two thousand eleven, binili ng Iglesia ni Cristo ang property sa halagang eight hundred thousand dollar, U S dollar. Noon yun. Noon yun. Eh ngayon pa kaya, sumambulat ang Iglesia ni Cristo, napakadami. Noong April two thousand fifteen, mayroong is nagpadala ang isang minister doon na upang pangasiwaan, upang pangasiwaan ang lugar doon. Di ba? Lumawak, nagkaroon ng mga pang, na pangangaral doon. Di ba? Ba't ko tinatopic to? Pinapaalam ko lang, ito ay history. Nakatala sa history to. Hindi po ito chismis. At ito ang pam-, pambara sa mga nagchichismis dyan na Iglesia ni Cristo daw ay corrupt daw, ah, ganyan daw. Hindi. Lumalabag sa nakikita. Ano nakikita? Ito na nga. Bumibili ng mga simbahan, tatalakayin ko sa inyo bukas, mga nabiling simbahan ng Iglesia ni Cristo. Na hindi ka makapaniwala, bakit binenta yon? Sapagkat hindi dahil sa binenta, eh wala silang pera. Hindi. Sapagkat binenta nila dahil wala lang sumisimba sa kanila. Ah, ano yung nga ba naman yun? Nire- pagkabili, nirenovate, inayos. At hindi, hindi lang daan libo binili, milyon ang halaga. Diba? O, kita nyo naman ang bawat kapilya natin. Bawat kapilya ng Iglesia ni Cristo maayos. Hindi iba. Sabi, luma na. Sinauna pa, fifteenth century pa, hindi inaayos. Bakit? Ang katwiran nila para daw magmukhang old, mas mukhang misteryoso, misteryo. Mali. Di ba? Dapat ang bahay ng Diyos, sabi niya sa Biblia, ah, ang bahay ng Diyos, ingatan, dahil andyan ang worship, andyan nagwo-worship yung mga tao. Di ba? Iba pa nga dati, kumukuha sila yung mga nung araw, panahon ng mga biblical times, ha? Kumukuha siya sa bund- kabundukan ng mga kahoy, mga mamahaling mga bato, para lang magawa ang bahay sambahan nila. Ibig sabihin, ganun ka, ka, kahalaga ang bahay sambahan nung araw pa man. Lalo pa kaya ngayon. Di ba? Kung may mas maganda pa nung ar- dati, ngayon yun. Dahil modern na ngayon, may mga tiles na, may mga maganda ng equipment na pwede mong pagandahin. Di ba? Sabi niya sa Biblia, na, ah, na ang bahay mo maganda, samantalang wasak ang bahay ng Panginoon. O, eh, isa nga dyan, pangangatwiran eh. Hindi daw tumataan sa bahay ng Diyos. Hindi, hindi daw tumataan ng gawa sa kamay ng tao. Yun ang kanyang sinampalatayanan. Pero may nakalagay sa Bible na ang Panginoon Diyos na nariyan ako. Lumalagi sa aking templo. Di ba? Sige nga.
Oh, yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Mag-ingat lagi kayo. Tatalakayin pa natin ang iba pa dyan. Hindi lang po para sa Iglesia ni Cristo ito, kundi maging iba't iba po na nagre-request ng mga history, mga kakaiba na ating pag-uusapan na maging patas. Ito kasi patas eh. Wala tayong siniraan eh. Hindi tayo pwedeng manira. Hindi, sinir, hindi paninira ang ating ginawa, kundi katotohanan lang ang ating sinabi. Halimbawa, ang simbahan binili. Yung ba paninira? Di totoo yun. Hindi pa, hindi porket isang religion binili ng Iglesia ni Cristo ang simbahan nila, ay naninira na, naninira ng Iglesia ni Cristo. Mali. Yun ay kahayagan at katotohanan lang na talagang nabili. Di ba? Bakit nabili? Hindi dahil sa walang pera. Bakit? Dahil sa walang sumisimba. Ay, ayun ang totoo at hindi paninira yun. O maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid at mga kaibigan at iba't ibang dako ng bansa at buong mundo.